Yung qiyam, balikan natin yung qiyam na haligi ng sala. Yung qiyam na haligi ng sala ay haligi ng sala sa mga obligadong sala at sunna siya sa mga sunna na sunna sala. Pwede ka lang naman umupo kapag hindi mo kayang tumayo. So, ang pagkakasunod-sunod ng sala, ganito po. Pag may hindi mo kaya, take note, ganito po yung pagkakasunod. Asan ba eraser nyo? Wala na kayong eraser? Ganito po. Pagkakasunod-sunod, pag gusto nyo, pag pagtatanungin po kayo. Una, pagtayo o qiyam. Pag hindi mo kaya, umupo. Ganito pagkakasunod-sunod po. Pag hindi mo kayang umupo, humiga, patagilid. Pangapat, pag hindi kayang humiga, patagilid, patihaya. Pati, pang-an, pangpito, pag hindi mo pa rin kaya, okay, magsala, saan ka komportable? Pangwalo, pag wala nang gumagalaw, paralyzed na, paralyzed. Okay? So, yung magsala gamit ang puso. O magsala gamit ang ulo. Ibig sabihin, gagalaw-galawin na ang ulo mo. Naintindihan? Pag wala pa rin, pangsyam, gamit ang puso. Ibig sabihin, wala na gumagalawin. Puso na lang. Siyempre, buhay ka pa. Wala na paglagyan ng sampo. Pag sampo, ikaw nang sasalahan. Ah. Naintindihan? Pag sampo, ikaw na ang sasalahan. Kasi pagkatapos ng puso, anong susunod doon? Pag hindi na gumagana yun. <laughs> Okay? So, ganyan. Pag hindi mo kayang tumayo, umupo ka. Pag hindi mo kayang umupo, humiga ka sa pagitan. Pero nakaharap ka pa rin sa kibla. Okay? Pag hindi mo kaya, nakahiga ka, ang paa mo sa kibla. Okay? Pag hindi mo pa rin kaya, so kung saan ka komportable. Kung halimbawa, komportable ka ng nakadapa, so dadapa ka. Kasi yun lang ang paraan para makapagsala ka. Pag wala, wala na lahat, hindi na kayang ano, galawin lahat, magsala ka gamit ang ulo na lang. Okay? Pag hindi pa rin, puso na lang. Pag wala, di isala na, yung dali na sa ano. <laughs> Patay na yan eh.
Okay. So ganito pagkakasunod-sunod. So number one talaga haligi ng sala. Hindi pwede maiwanan yan. So naintindihan? So pangkalahatan, hindi ka pwedeng magsala sa eroplano kung maaabutan mo pa yung sala sa pupuntahan mo. Kailangan doon ka talaga magsala ng obligado sa sa pupuntahan mo. Naintindihan? Okay. Dagdag kaalaman, yung kasran dito, pag-usapan natin ang kasran. Lahat ng apat na rakaa. Okay, lahat ng apat na rakaa. Ano ba yan, Ustad? Ito bang ano?